May pinakitang video sa akin yung misis ko nung isang araw. Siguro iba sa inyo nakita nyo na rin to. Video siya ng Pinoy na nagbakasyon sa ibang bansa at ang caption niya parang ganito. Ang pinakamalungkot daw at pinakamasakit na parte ng pagpunta sa ibang bansa ay hindi yung gastos, hindi yung pagod, kundi yung makita mo yung potential sana ng Pilipinas. Yung maisip mo na pwede sana tayong ganito kung hindi lang tayo nagkaroon ng kurakot na gobyerno. Nagtry ako hanapin uli yung video pero hindi ko na mahanap eh. Pero sa pag-search ko, nakakita ako ng mga iba pang mga parang ganun din na tungkol nga din dun sa sentimiento nila na makikita mo daw yung itsura ng bansa na may gobyernong matino at hindi mo maiwasang ikumpara yung Pilipinas. Lalo na ngayon na balitang-balita yung mga corruption scandal dito sa atin. Nung mga nakaraang taon, nagkaroon kami ng konting sobra sa ipon namin at nakapag-travel kami sa mga ibang kalapit na bansa natin kasama yung Singapore at Japan para magbakasyon. At nung medyo bata-bata pa ako, nung twenties ako, nakapagtrabaho din ako ng mahigit isang taon sa Dubai. Pero matagal na yon, mga dalawang dekada nang nakalipas. Pero kahit papano, experience ko pa din yon sa labas ng Pilipinas. So may konting background ako sa ibang bansa para magkaroon ng opinion base sa sarili kong mga nakita at na-experience pagdating sa mga ganitong usapan. Pero sa tingin ko naman, kahit hindi ka pa nakakapunta ng ibang bansa, sobrang dami ng video sa YouTube na pwede mong mapanood. Mga nagpapakita ng buhay ng mga tao doon, kung paano gumagana yung public transport nila at kung ano yung itsura ng mga lugar nila. Kaya sa tingin ko kahit nagsa-cellphone ka lang eh, magkaka-ideya ka kung ano ba talaga ang kaibahan sa ibang bansa versus dito sa Pilipinas. At yun nga, may punto naman talaga sila. Ang una mong mapapansin ay yung public transportation or yung kung paano ka makakalibot sa isang lugar nang walang sariling sasakyan. At makikita mo talaga yung malaking pagkakaiba. Mararamdaman mo na, ah, kaya pala pag public transportation ng usapan, Japan at Singapore talaga ang dalawang bansa na laging nasa top. Sa Singapore, napakasimple ng train system. Malinis, mabilis, napakadaling intindihin ng buong M R T map nila. Malinaw ang mga signages, hindi ka mawawala, tourist-friendly talaga. Sa Japan naman, yung train system nila, bukod sa maayos at bago yung karamihan ng mga train, malinis din at kahit minsan madaming tao, tahimik sa loob ng train, hindi uso yung speaker mode. Tsaka walang nagkukwentuhan ng malakas. May mga time na masikip din yung train lalo na kapag rush hour, pero may distansya pa din eh kasi mabilis yung dating ng train nila lalo na sa Metro Tokyo. Parang every three minutes ata may kasunod na bagong train na dumarating.
Kung ikukumpara mo yung train system ng Singapore at Japan, mas madaling intindihin yung sa Singapore. Number one kasi mas maliit na bansa sila at tsaka yung train system pala nila mas bago, noong nineteen eighties lang. Kaya naiplano nila ng mas buo. Kumpara sa Japan na mas malaking lugar at may mga linya ng train na noong nineteen twenties pa. Kaya habang dumadami at nadadagdagan na nadadagdagan yung mga bagong linya at routes, eh talagang nagkasanga-sanga talaga. Kaya sa experience ko, mas mahirap aralin yung Tokyo Rail Network kaysa sa M R T ng Singapore. Pero ang pinakamaganda sa kanilang dalawa ay pareho silang on time. Yung schedule ng train sakto, napaka-consistent. Ito, share ko lang. Dahil hobby ko yung paggigitara, mahilig ako mag-window shopping ng mga gitara. At isa sa mga excited akong pinuntahan dun sa Japan ay yung sikat na area na maraming tindahan ng gitara sa kanila. Tawag nila dun is Ochanomizu. Dalawang beses kong pinuntahan yun nung nandun ako. At mga limang kilometro yung layo dun sa hotel namin. At parehong beses, maaga ako umalis sa hotel, halos rush hour. Pero nakakarating ako ng mga fifteen to twenty minutes lang. Tapos tatambay ako dun ng mga dalawang oras mahigit, lakad-lakad. Nakakabalik ako palagi dun sa hotel namin bago mag-lunch. At may iba pa kaming mga lugar na napupuntahan nung araw na yun. Alam mo yun, pwede kang magplano sa buhay at pwedeng matupad yung mga plano mong puntahan. Eh dito sa atin, ang hirap eh. Hindi mo alam kung may masasakyan ka, hindi mo masigurado yung traffic, hindi mo matansya kung anong oras kang darating at makakauwi. Tapos sa kanila, hindi ka mukhang ngarag sa pag-commute. Itsurang tao ka pa rin paglabas mo ng train. Eh dito sa atin, papasok ka sa M R T na tao, lalabas ka mandirigma. Diba? Sa kanila, alam mong pinag-isipan eh. Alam mong kung sino man yung gumawa at nagplano. It kinonsidera nila yung kalagayan ng mga taong sasakay. At alam mong inisip nila yung comfort o yung kapakanan ng mga ordinaryong tao na gagamit at magko-commute. Eh, kamusta naman maging commuter dito sa atin sa Pilipinas? Ako, matagal ako bago nagkaroon ng sariling sasakyan eh. Kaya alam na alam ko yung experience ng pagko-commute dito sa atin. Lalo na sa Metro Manila. Ito, kwento ko sa inyo. Hindi ko makakalimutan nung bata ako, fourth year high school ata ako nun. Sumakay ako ng jeep na nasa terminal, sa ilalim ng Blumentritt Station sa L R T. Actually, hindi pala terminal yun. Gilid lang ng sidewalk yun na pinilit nilang gawing terminal. Tapos, ang ginagawa nila, di ba? Pupunuin yung jeep hanggang sa para na kayong sardinas na kulang na lang magkaamuyan kayo ng kilikili sa sobrang dikit-dikit nyo na. Tapos, kailangan lagi na may magsakripisyo na pasahero, isa or dalawa, para makaalis na. Kasi hindi sila aandar hanggat walang pasahero na nakaurong yung puwet. Dapat laging may kalahating puwet na lang na nakaupo. At yun yung basehan nila na puno na. Doon pa lang pwedeng umalis. At nung time na yun, maliliit na ako kaya medyo nakakainis na.
Tapos walang gustong forward, walang gustong gumalaw para may makasakay pa. At hindi ko makakalimutan yung sabi ng barker, yung mga nagtatawag ng pasahero. Sabi niya, hindi pala niya sinabi, sinigaw niya pala ng pagalit sa amin ng mga nakaupo na. Umayos kayo ng upo. Sige kayo, hindi kayo makakaalis. Kung maarte kayo, mag-taxi kayo. <laughs> Sabi niya ganun. Tapos, nagkatinginan kami ng mga ibang pasahero at wala na kami nagawa kundi sumiksik pa lalo kahit sobrang sikip na para lang makaalis kami. At isa ako dun sa mga nagsacrifice para makaalis na. Kaya yung buto na lang ng puwet ko yung nakasabit ng konti sa upuan para akong nakasquat buong biyahe. Hanggang nung may bumaba na ng isa, dun pala ako nakaupo ng maayos. At ilang beses ko na-experience yan, ganyan bilang isang commuter sa Pilipinas. Sama mo pa yung rush hour na pagsakay sa bus or pagpila sa M R T or L R T. Naku po, grabe talaga. At siguro walang direktang kinalaman yung experience ko na yan sa corruption sa gobyerno. Pero pinapakita niyan yung kulturang nabuo dito sa atin na sa tingin ko isa sa mga nagpapalugmok sa Pilipinas. At hindi ko alam kung paano nabuo to eh. Yung idea na kung ordinaryong Pilipino ka, wala kang karapatan sa convenience. Wala kang karapatang mag-expect ng ginhawa. Gusto mo ng maayos na upo? Mag-taxi ka. Bumili ka ng kotse. Pero kung ordinaryo ka lang, magtiis ka. Huwag kang maarte. 'Di ba? Ganyan din sa maraming sitwasyon dito sa Pilipinas. Gusto mo ng maayos na ospital? Magbayad ka ng mas malaki para doon ka sa private. Pero kung wala kang pera, huwag ka nang maarte. Magtiyaga ka dyan sa siksikan at mabagal na public hospital na kulang-kulang. Gusto mong maayos na proseso ng pagkuha ng mga papeles sa munisipyo or government I Ds? Eh, maghintay ka sa pila. Minsan kailangan mo pang mag-sacrifice ng isang araw na leave sa trabaho. Tapos, kakausapin ka ng taong gobyerno na di ko nilalahat ha, pero minsan galit pa pag marami kang tanong or masungit pag hindi kumpleto yung dala mong requirements. At ang dami pang pwedeng example, mauubos yung oras ko sa video na to pag binanggit ko lahat. Sa kalsadang lubak-lubak, yung walang ilaw na kalye, walang maayos na sidewalk, bulok na airport, walang public parking na matino, walang public C R na maayos. Ay nako. Pero hindi ko sinasabing walang mga problema sa ibang bansa at hindi naman sila perfect sigurado. Pero bilang isang Pilipino na may konting experience na makapunta sa ibang bansa, nakumpara ko yung pang-araw-araw na buhay ng pagiging ordinaryong tao doon versus pagiging ordinaryong tao dito sa Pilipinas. Uh, at least kahit sa pagbiyahe man lang sa araw-araw. Kahit yun lang yung pag-usapan. Eh talagang nahuhuli tayo pagdating sa public transportation. Para bang tinanggap na nating lahat na ganun talaga.
At hindi ko maiwasang isipin kung saan kaya natin nakuha yun. Yung idea na kapag Pilipino ka at hindi ka mayaman, magtiis ka. Wala kang karapatang magreklamo, wala kang karapatang mag-demand ng mas maayos. Okay na yan, pagtiyagaan mo na yan. Buti nga yan eh, kesa wala. Alam mo yun? Parang dapat lagi tayong matutong magsettle. Tanggapin na lang kung anong meron at wag nang magreklamo ng magreklamo. Tipong yung pagiging matiisin ay naging mabuting ugali ng Pilipino. Pero hindi ko sinasabing masama na marunong tayo na magtiis kasi may benepisyo din naman yung marunong kang magtiis or yung pagiging matyaga. Yung pag nag-aaral ka, pag gusto mong makaipon, sa relationship mo, sa pag-i-exercise, yung mga bagay na kailangan natin maging matiisin at maganda yon yun sa mga ganong sitwasyon. Pero pagdating sa society, sa lipunan natin, yung mga bagay na tinatanggap natin sa araw-araw ng buhay na pagiging ordinaryong Pilipino, yung hirap sa pagbiyahe, yung bulok na healthcare, yung walang kwentang serbisyo ng gobyerno, pati corruption halos. Buti nga ngayon eh, napapag-usapan na ng husto yung corruption, pero matagal na panahon na parang normal na normal yan, di ba? At parang tinanggap na natin na wala eh, ganun talaga. Bakit kaya marami sa atin ang pinagtsatsagaan na lang yung mga ganyan? Paano nangyari na yung pagiging matiisin parang naging national virtue ng Pilipino at ina-apply natin sa mga bagay na hindi naman dapat? Hindi ako eksperto sa history or sociology, pero siguro may kinalaman yung mahigit three hundred years na pananakop sa atin ng ibang bansa eh. Simula sa mga Espanyol, sa mga Amerikano hanggang sa Japanese occupation, ilang henerasyon ng Pilipino ang lumaki na merong sinusunod na mga tao na nasa itaas. Bawal kumontra, bawal magreklamo, sumunod ka na lang kung ayaw mo mapag-initan. Isipin mo yung lolo't lola at mga kalololohan ng mga lolo't lola natin na nasanay at nabuhay sila na sumunod lang at nanahimik. Kaya tingin ko na-normalize yung pagiging matiisin, yung pagiging pasensyoso masyado ng mga naunang Pilipino sa atin. Hindi dahil gusto nila, kundi para makasurvive. Literal na delikado sila pag naging makulit sila at nagdemand sila ng kung ano-ano sa mga nasa itaas. Dagdag mo pa yung religion na tinuro nila sa atin, kasama yung pagiging mapagpakumbaba, yung pagiging masunurin at yung pagtitiis ng hirap. Dahil kahit mahirap ka ngayon, basta mabuting tao ka at masunurin ka, may reward ka naman sa kabilang buhay. Again, may mga pagkakataon na tama na magpakumbaba at maging masunurin. May mga sitwasyon na dapat pagpasensya tayo at magtiis, pero hindi sa lahat. Kaya sa tingin ko, kahit nakawala na tayo dun sa mga sumakop sa atin, eh, nanatili pa din yung kulturang nabuo nila sa mga ordinaryong Pilipino.
Lumaya nga tayo dun sa mga naghari sa atin na ibang bansa, pero naiwan nila yung sistema na may mga matataas sa lipunan, mahirap umakyat at makaahon sa buhay, kaya kung nasa baba ka, huwag kang demanding masyado. Tiis is life. Tiis-tiis lang. Ganun talaga. Pero sa totoo lang, hindi naman lahat ng problema natin ay kasalanan lang ng gobyerno. Oo, malaking parte sila at obvious naman na may malakihang korupsyon talaga. Kahit pa walang umamin sa kahit sino sa kanila, alam naman natin lahat na talamak ang korupsyon sa gobyerno ng Pilipinas. May kapabayaan, may maling sistema. Pero kung magiging honest tayo sa mga sarili natin, tayo ring mga ordinaryong Pilipino mismo, may role or may papel din tayo sa sitwasyon natin ngayon. Nung nasa Japan ako, hindi ko napigilan. Unang umaga namin dun, bibili ako ng kape. Napahinto ako eh sa sobrang tuwa ako dun sa itsura ng basurang nakita ko sa tabi ng kalsada. Pinicturan ko talaga kasi bumilib ako. Nakabalot ng maayos, walang pusa or aso na kumakalkal. Madami yung basura pero walang pira-piraso na kalat-kalat sa kalye, nakabalot lahat. Balita ko pa, color-coded pa daw yan. White bag para sa papel at mga dyaryo, transparent daw pag plastic or styrofoam, blue or green pang bote or lata, depende daw sa municipality. At isa daw ang Japan sa may pinakamahigpit na rules pagdating sa koleksyon ng basura sa buong mundo. Pag mali yung pangbalot na ginamit mo or nilabas mo ng hindi tama sa oras, hindi daw kukunin ng basurero. Minsan, damay-damay pa daw. Pag may violation yung isang residente, pwede daw hindi kolektahin yung basura sa buong kalye nyo. Kaya yung mga magkakapitbahay eh, nagbabantayan. Tapos minsan daw may multa pag malala talaga yung violation. Isipin mo yun, pagtatapon ng basura pa lang yan. Eh, kamusta naman dito sa atin? Yung kapitbahay namin, sinabihan ko na ng ilang beses na huwag magpatain ng aso sa kalsada kasi nagugulungan ng mga sasakyan tsaka ang baboy, ang pangit tignan, ang baho pa. Ayun, syempre, hindi siya nakikinig. Tuloy-tuloy lang siya, pinapalabas niya yung mga aso niya para magpupo sa kalsada pag trip niya. Ayoko na sitahin, napagod na ako eh. Kaya yun, paminsan-minsan, pag yung tapat ko yung maswerteng napili ng aso niya, eh naglilinis ako ng ginto doon sa harap ng gate namin kahit wala naman akong aso. Alam niyo yun? Kahit gaano kaganda yung plano ng gobyerno or yung ordinansa ng munisipyo, kung tayong mga tao mismo sanay sa dating gawi, yung mga pwede na yan, or yung kaya yung mga palusot mindset, yung mga sanay sa shortcut, wala rin talagang mangyayari. Sa illegal parking, beating the red light, pag counterflow kasi nagmamadali daw, yung, yun nga, yung pagtatapon ng basura kung saan-saan, pag-ihi sa pader, pagsingit sa pila, yung mga ganong bagay. Kahit sa mga ganong simple lang.
Pero isipin mo, isang maliit na balat ng candy, itatapon sa kalsada kasi daw isa lang naman eh, maliit na piraso lang. Pero kung lahat ng Pilipino ganyan mag-isip, eh mahigit one hundred million tayong lahat. Kung lahat tayo magtatapon ng isang piraso ng balat ng maliit na candy, eh magiging katumbas daw yan ng sixty metric tons ng basura. Parang kasing bigat ng tatlumpung pangpasadang jeep. Kaya kahit maliit na bagay, pwedeng malaki yung maging epekto pag maraming tao ang gagawa. Pero ako, hindi ako perpektong Pilipino. Gustuhin ko man. Minsan lumalabas din talaga yung nakasanayan ko. Nalala ko nung time ulit na nandun kami sa Japan, may kinainan kami. Tapos clean as you go sila. Dinala ko naman yung tray dun sa tamang lugar. Pero pagdating dun sa tapunan ng basura, hindi ko napansin na hiwa-hiwalay pala dapat may mga kategory. Nakayuko kasi ako, eh, iniingatan ko wag matapon yung nasa tray na dala ko. Tapos nakita ko nung isang Hapon na staff nila. Nagsorry naman ako tapos parang sabi niya, okay, okay, next time. Parang ganun. <laughs> Nakakahiya pero ang hirap talaga pag hindi ka sanay sa mahigpit na disiplina. Nakakapanibago din. Kaya lagi kong pinapaalalahanan yung sarili ko na kapag nagdadahilan ako sa isip ko ng mga, pwede na yan. O kaya yung lahat naman ganun ginagawa eh. Okay lang yan. Alam mo yun? Mga ganung pag-iisip. Mahirap eh, pero kasi hindi natin pwedeng sisihin lagi yung gobyerno eh. Kung mali naman yung ginagawa natin bilang mamamayan, di ba? Gusto natin ng solusyon, pero nakakadagdag naman pala tayo sa problema. Nakakalungkot yung ganitong topic kasi parang naha-highlight or nabibigyan diin yung inggit, yung hirap ng pagiging Pilipino, yung sakit ng araw-araw na pamumuhay dito sa bansa natin. Pero alam niyo kung anong maganda rito? Ang maganda sa ganitong usapan ay napapag-usapan natin. Kahit yun lang sa tingin ko eh may benepisyo na eh. Napakababaw man pero sa tingin ko may silbi na din yung kahit papano. Masakit man yung katotohanan na yung generation natin at siguro yung mga ilang pang susunod na generation ay hindi makikita yung mga pagbabago na posible sa Pilipinas na mga ilang dekada pa or malamang ilang hundreds of years pa. Pero yung nabubuksan natin yung mga ganitong topic sa mga bata, sa mga anak natin at sa mga anak ng mga susunod na generation, yung maliit na seed or yung maliit na punla ng mga ganitong ideas na matatanim natin sa utak nila na yes, matiisin tayo mga Pilipino pero hindi dahil mahina tayong lahi or marupok tayong mga tao. Matiisin tayo kasi kailangan or kinailangan ng mga ninuno natin para makasurvive. Dahil literal na buhay nilang nakasalalay kung hindi sila umayon dun sa mga sumakop sa atin. At yung pagiging matiisin nila na yon, naging normal, naging kasama sa kultura natin. Yun ang naging problema. Pero hindi siya permanente. Hindi yan ang identity natin. May chance na pwede nating mabago to. Hindi madali baguhin ang kultura pero hindi imposible.
Yung South Korea halimbawa, galing sila sa giyera noong nineteen fifties lang. Isa sila sa pinakamahirap na bansa sa mundo pagkatapos ng giyera nila ng North Korea noong nineteen fifty-three. At sa loob ng halos limang dekada lang, naging high-income, developed country sila. May magandang train system, maayos na kalsada, panalo na electricity at water systems, at isa sila ngayon sa may pinakamagandang healthcare system at education system sa mundo. Yung Japan, pagkatapos ng World War Two, sira lahat ng malalaking city nila. Yung Tokyo, Hiroshima, Nagasaki, nabomba lahat. Nagkaroon ng taggutom, ang daming nawala ng trabaho, mga nasirang bahay, bumaba yung life expectancy sa kanila, pati literacy rate bagsak dahil nasira yung mga eskwelahan. Pero halos tatlong dekada lang, naging developed country sila. At alam natin lahat ngayon kung gaano kalayo yung naabot na pag-unlad ng Japan. Yung mga Nordic countries sa Europe, yung Denmark, Sweden, Finland, Norway, dati silang kinukonsidera na mahihirap na bansa kung ikukumpara sa mga ibang bansa sa Europa noon. Pero dahil sa pinaganda nila yung mga industriya nila, yung edukasyon, healthcare, yung mga serbisyo, at ginawa nilang transparent yung gobyerno nila, tinaasan nila yung standard of living ng ordinaryong tao sa kanila. At sa loob lang ng mga tatlo hanggang apat na generations, considered sila ngayon na mga high-income developed countries na may pinakamagandang buhay sa mundo sa mga mamamayan nila. Again, hindi perpekto yung mga bansa na yan at pwede akong gumawa ng ibang video para pag-usapan natin yung mga problema nila. Pero sa kabuuan, mas maayos sila ng dihamak kumpara sa atin dito sa Pilipinas. At sila din nga yung patunay na posible ang malakihan na pagbabago sa isang bansa. Pero real talk, sa totoo lang, kung magiging makatotohanan tayo, parang ang hirap isipin na mangyayari sa Pilipinas yan, no? Hindi nga, di ba? Parang panaginip lang. Tsaka malamang, pinapanood nyo tong video na to at siguro iniisip nyo na ano naman magagawa ko, nag-iisa lang ako. Ano naman magagawa ko sa malakihan na pagbabago na yan? At iniisip ko din yan. Minsan nga, kino-question ko din yung sarili ko sa pagiging positibo ko sa mga ganitong topic eh. Para bang niloloko ko lang yung sarili ko. Pag nakakita ako ng basura sa kalye na kinakawkaw ng pusa, kapag umiilag ako sa tae ng aso sa kalsada, kapag nakakapanood ako ng balita na binoto pa, alam, alam na ngang kurap, binoto pa din. Pag nakakita ako ng post sa Facebook na parang ginagawa nilang Diyos yung mga politiko. Parang gusto ko nang mag-give up sa paggawa ng mga ganitong topic na video eh. Parang naisip ko minsan, wala namang silbi tong mga ganito eh. Wala namang point. Parang hopeless.
Pero naaalala ko yung mga ibang bansa na galing din sa hindi maayos na umasenso. Yung mga binanggit ko kanina. Kasi sigurado may mga tao sa kanila na nung magulo yung bansa nila, eh nawala na din ng pag-asa eh. 'Di ba? Merong mga tao sa kanila na nag-give up na sa pag-asa na aasenso pa yung bansa nila. Meron yun sigurado. Pero meron ding mga tao na hindi nag-give up. Sigurado meron ding mga tao sa kanila na lumaban sa sitwasyon nila. Sigurado merong hindi basta nagtiis na lang. Merong nagsalita, merong nagdemand, merong nagreklamo, merong hindi tinanggap na lang basta yung sistema. Merong nag-expect ng mas mataas na standard at tumulong sa pagbabago na yun. At gusto ko maging parte ako ng grupo na yun eh. Gusto ko isa ako dun sa mga naging demanding. Kasi para tumaas yung standard of living, dapat tumaas din yung expectation ng mga living beings eh. Para tumaas yung klase ng pamumuhay natin, dapat tumaas din yung hinahangad natin sa lipunan natin. Kaya siguro kahit maliit na channel man ang meron ako at hindi man ako makatulong sa malakihang pagbabago eh, kung may isa o dalawang tao ako na mai-inspire or makukumbinse na mag-demand ng mas mataas na kalidad ng buhay dito sa Pilipinas at maging maayos na mamamayan sila. At siguro kung may makumbinsi din sila na isa o dalawa pa, kahit paunti-unti, okay na din. Tsaka, bakit ba tayo nag-aaway-away ng mga Pilipino? Napansin ko lang, okay lang kayo. Bakit tayo nag-aaway-away? Eh pare-pareho naman tayo ng gusto, di ba? Malamang, malamang pare-pareho tayo ng gusto. Maayos na public healthcare, kalidad na edukasyon, maayos na serbisyo ng gobyerno, patag na kalsada, malinis na lugar, magandang ekonomiya para maayos ang kabuhayan, walang buwisit na korap sa gobyerno. Di ba yan naman ang gusto nating lahat? Eh bakit tayo nag-aaway-away kung pare-pareho naman tayo ng gusto? Yan pa yung isang hindi ko maintindihan. Hindi natin kailangan maging loyal sa mga politiko. Dapat loyal tayo dun sa mga nakikita nating maganda sa Japan, yung maganda sa Singapore, yung maganda sa Europe. Dapat lahat tayo dun nakatingin eh. Kasi lahat tayo pare-pareho ng gusto eh. Lahat tayo, dapat yun, yung, yun yung vision natin. Tapos pag may politiko na humaharang sa daan natin, tapos nagsasabi na, uy, gusto niyo maging ganun yung Pilipinas? Kaya kong gawin yun. Tapos pag umupo sila, tapos wala namang ginawa papunta ron sa gusto nating ending, eh, wala na dapat yan. Scratch na dapat yung politiko na yan. Pag wala silang silbi at hindi sila makakatulong dun sa gusto natin, wag nang iboto ulit. Parang ganun yung nai-imagine ko na dapat na mindset nating lahat eh.
Pero alam ko na masyado kong pinasimple yan at hindi lahat ng tao is pare-pareho mag-isip. Kaya malamang imposibleng mangyari yan. Pero ang punto ko lang eh, hindi natin kailangan mag-away-away kasi pare-pareho tayo ng gusto. At dapat walang loyalty sa politiko. Ang loyalty natin ay dun sa gusto nating makuha para sa Pilipinas. Yun nga, yung magandang ginagawa nila parang dun sa South Korea, yung parang dun sa Sweden, parang sa Denmark, di ba? Ano sa tingin nyo? May sense ba yung mga sinabi ko? <laughs> Comment lang kayo. Pero sabi ko na, pare-pareho tayo ng gusto. Huwag tayong mag-away-away. Ha? <laughs> Salamat sa panonood.